Manguha tayo ng malunggay. Ayan, malago na naman siya ulit. Ayan. Ihalo natin sa isda. Tsaka, ito, aking tanglad. Sarap kasi siya ihalo sa ano eh, sa sinabawang isda. Ayun. Nangunguha ako. At yan, ang aking lulutuing isda. Ito yung aking isdang sabawan. Ito daw ay isdang maya-maya. Yan, masarap to siyang sabawan kasi wala siyang gaanong tinik. Ito namang bangus, lilinisin ko lang to siya at ilalagay sa ref. Yan, ang laki din niya. Ito, isang piraso lang yung aking sasabawan. At yan ang kapartner niya, malunggay at saka tanglad. Ayan, ang ating lulutuing isdang maya-maya. Ayan, hiniwa ko na, nilinis ko na yan. Ayan, sasabawan natin siya. Tinolang isda. Ito lang yung aking ihahalo kasi ang mahal ng kamatis, isang piraso, twenty pesos na. Tsaka itong aking malunggay. Ayan, ang aking malunggay na naman ang aking pinitas doon sa aking tanim. Ayan. Ayan, ayan, nagpakulo na ako ng tubig. Ayan. Ayan siya, kulong-kulo na. Ayun. Tapos, ilalagay natin una itong tanglad. Ayan. Sumunod ng tanglad ay itong luya. Ayan, luya. Ayan. Tsaka, sunod natin itong sibuyas. Sibuyas. Ayan, tatakpan natin ulit para kumatas yung kanyang ano ng tanlad at saka yung luya. Ayan, kumatas ng kanyang tanlad, naging kulay green na siya. Ayan, tsaka natin ilalagay ngayon ang isdang maya-maya. Ayan, isdang maya-maya. Masarap to siya sa sabaw kasi wala siyang tinik gaano. Ayan. Ang ating isdang maya-mayang sinabawan. Ayan, saka natin siya tatakpan ulit, pakukuluin. Tsaka itong aking ginawang daing na bangus, ito naman ay itatabi natin. Ilagay natin sa ref ang taba. Suka at saka paminta, asin, bawang ang kanyang pang-marinate. Tapos ngayon bubuksan natin. Ayun, ang kanyang hitsura.
Hmm. Ang taba, nagmamantika yung kanyang sabaw. Ang taba talaga ng maya-maya. Ayan. Kasi mayroon siyang tanglad. Mm, ang bango-bango. Bawing na lang kulang. Wala lay bawing dire. Ayan. Tsaka ilalagay ngayon si malunggay. So kasi maraming ano eh, maraming malunggay. Yun. Ayan siya. Ayan. Malinis na malinis na tong ating malunggay kasi hinugasan ko siyang maigi. Kasi maalikabok dito eh. Shhh. Maalikabok kasi dito kaya ayun, malinis na malinis ang kanyang malunggay kasi kailangan ulit-ulitin mo siya paghugas. Hmm, ang sarap nito. Ayan na siya guys, lutong-luto na siya. Ayan. Nagmamantika yung kanyang sabaw. Kala mo nilalagyan mo ng mantika eh, pero tubig lang yan siya. Ayan, ang sarap-sarap. Naglalangis. Naglalangis ang kanyang sabaw. Mapaparami ka talaga ng kain ito. Ayan, kasi hindi siya gaanong matinik. Ayan, masustansya pati. So, ayan. Ang aking tinulang isdang maya-maya. Lutong Bisayang katulad ko. Bye! Salamat sa mga nanonood. Hi guys, kain tayo. Ang ito na yung aking nilutong maya-maya na may malunggay sinabawan, tsaka itong patis na may sili. Ito yung aking kanin. Kain tayo. Sarap-sarap. Taba-taba ng isda. Sarap. Mm, ang sarap na sabaw. Manamis-tamis. Ang sarap. Kain.
Pati pangalan mo, makakalimutan mo sa sarap. Ang ano, ang lasa niya. Ang taba pala talaga ng isdang maya-maya, no? Kain tayo. Ay, bumili. Bye!